Noong nakaraang taon ay naitala na tatlumpu't walong mga bata ang naging biktima ng child kidnapping sa Metro Manila. Upang maprotektahan ang ating mga anak laban dito, huwag sila hayaang maglaro sa labas ng bahay nang walang nakatatandang kasama. Huwag silang hayaang lumayo sa bahay. Mainam ding alamin kung sino-sino ang mga kalaro nila. Payuhan ang mga bata na huwag basta-bastang makipag-usap sa mga hindi kilalang tao o tumanggap ng anumang bagay mula sa kanila. Sa panahon ng pasukan, makipag-ugnayan sa paaralan kung sino ang maaaring sumundo sa inyong mga anak. Kapag nasa mataong lugar katulad ng shopping mall, siguraduhin lagi niyong hawak ang kamay ng bata. Maging alisto, huwag hayaan ang inyong mga anak na malagay sa peligro.